Hello guys, uh, good afternoon. It's me again, Magalpz MixBlog. So for today's vlog guys, ay may uh, kaklaruhin lang ako doon sa uh, kaibigan ko na galit sa akin at saka yung chat niya. Ayan, basahin natin guys yung chat niya kasi galit niya sa akin. So ito guys yung uh, chat niya sa akin. So babasahin natin. So ayan niya, grabe ang ugali nyo, tropa natin yung may birthday, ba't di kayo pumunta? Uh, given, uh, given there, uh, di ko maintindihan yung chat niya, no? So, siya na kung di kayo uh, makalabas or di kayo invite, makasarili kayo, I hate you all. So, ang sabi niya, grabe kayo magkamag-anak, sasama ng ugali nyo. So, bakit mo nasabi, broken, na masama ang ugali namin? Porkit hindi ako umattend, hindi umattend yung pinsan ko doon sa birthday ni Ate She, tapos ikaw yung uh, may gana magalit sa akin, sa, sa amin. Broken, sinabi ko na yun sa'yo, wala pa yung linggo na yan, wala pa yung birthday ni Ate She, sinabi ko na yan sa'yo na hindi talaga ako a-attend sa birthday. Tapos ikaw ngayon, ang galit na galit sa akin. Sinama mo pa yung dalawa kong pinsan, si Marcy at saka si Kadya. Bakit mo sinasabi sa akin na makasarili kami? Paki-explain nga. At bakit galit na galit ka sa akin? Porkit hindi ako pumunta doon sa birthday. Ako broken, sinasabi ko sa'yo, hindi talaga ako mahilig umattend ng birthday. Tandaan mo yan. At huwag ka sa akin magalit ng ganun kasi hindi kita jowa. Kaibigan lang. Hindi kita asawa. Hindi rin kita jowa. Kaya huwag ka sa akin magalit. Tapos sabihin mo kami na masama ugali namin. Bakit? Paki-explain. At yan, ikaw nagbablock sa amin ngayon. Ikaw na nga nagagalit, ikaw pa yung ano, may ganang mang-block talaga. Block mo yung dalawa, block mo ako. Bakit gagalit na galit sa akin, broken? Nung ano din, last, ano yun, nagagalit ka sa akin kasi hindi ako pumunta doon. Tapos ngayon, nagagalit ka na naman sa akin. Bakit nagagalaiti ka sa akin, broken? Ha? Hindi naman kita jowa eh. Tapos sabihin mo kami masama ugali namin magkamag-anak. Ang ganda ng banding namin kahapon, tatlo. Tapos yun ang bubungad sa akin, yung chat mo, ito. Ito yung chat mo. Ang ganda ng chat mo. Napakaganda talaga. Yun ang bumungad sa akin kagabi. Pagbukas ko ng ano, cellphone, yung chat mo bumungad sa akin. O, di ba ang ganda? Galit na galit ka sa akin, broken. Sinama mo ba yung dalawa?
Kisyo di kami pumunta doon, hindi ako umattend doon. Pwede naman kayo pumunta doon sa birthdayhan eh. Bakit nasa amin ba yung pagkain? Nasa amin ba yung pag, ano, uh, beer na iinumin mo? Pwede ka nang pumunta doon, open ang Tiong Bahru. Kaya wag ka sa amin magalit sa akin. Nagagalit ka sa akin, wagas. Di naman kita kaano-ano eh. Tapos sabihin mo, tropa. Excuse me, wala akong tropa dito. Tagal-tagal ko na dito sa Singapore, wala akong tropa. Ayan lang, sumasama ko kina Marce, minsan sa inyo. Pero sabihin mong mga tropa-tropa dyan, wala. Pakialam ko sa mga tropa na yan. Anuhin ko yan. Kaya ikaw, broken. Umayos ka. Simula ngayon. Ayoko na makipag-friend sa'yo. Ikaw nag-umpisa. Ayan, tatapusin ko. Tapos na yung pagkakaibigan natin. O next month, birth, ah, uh, sorry, ah, uh, Christmas party. Sorry. Hindi ako attend. Hindi ako pupunta doon. Wala na. Tapos na yung pagkakaibigan natin. Ikaw ang sumira. Porket di kami pumunta doon sa birthday. Ako? Sa akin, nagagalaiti ka. Kasi ilang beses ka na nagalit sa akin kasi hindi ako pupunta sa birthday. Ikaw ang no, ikaw ang masama ugali. Huwag mo yun sa amin na makasarili kami. Kasi kami, nanahimik kami kahapon. Ang ganda ng banding namin tatlo na magkakamag-anak. Tapos bigla mong sabihin, ang sasama ng ugali namin. Ayan, uh, thank you kay Ate She, nag-invite sa akin. Pero hindi ako pumunta doon. Kasi isa rin yan, alam din niya yan na hindi talaga ako pupunta sa birthdayhan. Hindi ako pumunta, ano, broken sa birthdayhan, basta-basta hindi ako ma-attend. Kaya wag ka sa akin magalit. Wag mo kami sabihan na masama ang ugali namin. Ikaw siguro ang masama ang ugali. Tapos ngayon, nag, ano ka, nagbablock. Kulang ka sa bimbang eh. Ayan, shout out sa'yo. Tsaka mag-iingat ka. Huwag kang ano sa akin broken. Huwag kang uh, ganyan. Huwag kang magalit sa akin. Ako, bihira lang akong magsasalita ng ganito sa harap ng cam. Yan. At saka ayaw ko ng ano, ayaw ko ng uh, away talaga. Ayaw ko ng away. So, ikaw nag-umpisa nito, tatapusin ko. So, ngayon, wala na. Hindi na tayo kaibigan. Okay? Ayan, mapapanood to ng mga ibang friend mo. So, pwede to i-share dun sa'yo.
Eh, share nyo to yung video para maano ni Broken, ni Jerilyn. Yan. Ang ganda ng banding namin kahapon, Broken, sinira mo pagdating ko. Oo, galit ako kagabi. Galit ako kagabi kasi yun ang bumungad sa akin, yung chat mo. Na sama ng ugali namin, kamag-anak. Dinamay mo pa si Marcy at saka si Kadja. Tapos ngayon, ikaw pa may gana mang black talaga. Ayan, ingat na lang sa'yo, Broken. Kulang ka sa bimbangers. Ayan. Bye-bye.